Lalagay natin ito sa kawali, yung taba ng bagoong ito, oh. Lagyan natin ng tomato paste. Ayan. Yan na yung kulay ng tomato paste nyo. Ayan, ganyan na. Lagay na natin itong squid. Ayan. Ang squid natin. Ayan guys, nahalo na natin yan, na-mix na natin. Lalagyan natin ng paminta. Ayan. Ito guys, hindi natin kailangan lutuin ng matagal kasi kumukunat siya. Ayan, kumukunat siya kaya kailangan mabilisan lang yung pagluto natin. Tapos, ilagay na natin yung ating mga gulay. Ayan. Sabay-sabayan na natin kasi manipis lang naman yung paghiwa niyan. Yung hiwa niya. Ayan, isama na rin natin itong ating sili. Ayan. Tapos, ang ating sikreto, ang magic na ng buhay ko. Tapos, imikos-mikos ulit natin yan, guys. Ayan. Ayan. Parang ito'y gulay na ano, na anong tawag dito? Hindi ko alam kung anong tawag dito. Basta, ano to eh, kumbaga eh, ideya ko lang. Nilagyan ko lang talaga ng twist para makain yung aming squid bangus. Dahil napakatagal na niya sa freezer. So, kailangan nating makain na bago pa abutin ng expiration. <laughs> Ayan guys, lagyan natin ng kaunting slurry yan para medyo lumapot siya. Para yung ano, yung texture nung ating cornstarch ay maglapot siya para dumikit siya sa ating squid o sa ating mga gulay para lumasa talaga siya. Manot yung lasa niya. Ayan. Kita nyo guys, lumapot na. Ayan. Siguro naman magugustuhan na to ng mga anak ko kaya hindi masayang tong aming squid. Giant squid. Ayan. Okay na to. Konting ano na lang, konting kimbot na, luto na yan. Pangit kasi pag yung gulay natin ay labsak. Kailangan hindi siya masyadong labsak. Kailangan hindi siya masyadong luto. Yan, okay na yan. Okay na yan guys, masarap na yan. Ganito yung gawin ninyo sa giant squid. Ang sarap niya guys. Pag ito, ganito yung pagluto nyo. Ayan.